Eh, lo ka lang kayo ni Martinez?
Hmm, siguro.
Yung bagyo.
Siguro tayo.
Army, kuna na. Army, iti apoy ko mon.
Hmm, Technical Sergeant Army, wala na.
Amok ti no nag-retire ka sir, amok ti sakit mon.
Yeah.
Alzheimer. Ay ko.
May naglilipat. <laughs>
<laughs> Oh. Di man talaga. Tansyahin lang natin ta nagrasa jay. Pagpigsa, nagpigsa man lang. Lagyan na po ng bagoong.
Magpaturok naman kayo. Magpaturok naman kayo bukas.
Dinagdagan ng bagoong.
Lagyan na po.
Ano yan, nagbablog?
Hmm.
Nangangamoy na po. Amoy.
Okay na ba?
Hmm, tama na.
Kain tayo mga lodi.
Sinab sinabawan ng kwatro kantos.
Sala.
Naggimadan. Hinalo.
Yan. Okay. Hmm. Gusto mo.
Lala!
<laughs> Grabe ka.
Raul.
Dapat, dapat, dapat ano yung Fundador,
Cooking wine.
Si sekreto na yan, yun ang sekreto ng pampalasa.
Alfonso, basta red. Hmm, hindi, oo nga.
Hmm.
Totoo. Jedulot, Toda. Dapat
So let's go na. Let's turn around na. Dito doon.
alas nuwebe.
Uy, tubig.
Alas nuwebe tawagan ni Pep.
Ano sir?
Sir, pa kami na kami, sir. Pasensya na. Ito na, dapat sa
Ay! Ne, may mo ginagalaw to. Siyempre, oh, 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 oh. Karabaw to, karabaw. Malaman to.
Yung pati
Eh, lo ka lang kayo ni Martinez?
Hmm, siguro.
yung bagyo.
Siguro tayo.
Army, kuna na. Army, iti apoy ko mon.
Hmm, Technical Sergeant Army, wala na.
Amok ti no nag-retire ka sir, amok ti sakit mon.
Yeah.
Alzheimer. Ay ko.
May naglilipat. <laughs>
<laughs> Oh. Di man talaga. Tansyahin lang natin ta nagrasa jay. Pagpigsa, nagpigsa man lang. Lagyan na po ng bagoong.
Magpaturok naman kayo. Magpaturok naman kayo bukas.
Dinagdagan ng bagoong.
Lagyan na po.
Ano yan, nagbablog?
Hmm.
Nangangamoy na po. Amoy.
Okay na ba?
Hmm, tama na.
Kain tayo mga lodi.
Sinab sinabawan ng kwatro kantos.
Sala.
Naggimadan. Hinalo.
Yan. Okay. Hmm. Gusto mo.
Lala!
<laughs> Grabe ka.
Raul.
Dapat, dapat, dapat ano yung Fundador,
Cooking wine.
Si sekreto na yan, yun ang sekreto ng pampalasa.
Alfonso, basta red. Hmm, hindi, oo nga.
Hmm.
Totoo. Jedulot, Toda. Dapat.
So let's go na. Let's turn around mo. Dito tayo.
Alas nuwebe.
Uy,
Alas nuwebe tawagan ni Pep.
Ano sir?
Sir, pa kami na kami, sir. Pasensya na. Tama, dapat sa
Ay. Ni, hindi mo ginagalaw to.
Siyempre, oo, oh, oh,
Karabaw to, karabaw. Malaman to.
Pati
Ay, lokal lang kayo ni Martinez.
Hmm, siguro.
Yung bagyo.
Siguro tayo.
Army, kuna na. Army, iti apoy ko mon.
Hmm, Technical Sergeant Army, wala na.
Amok ti, no nag-retire ka sir, amok ti sakit mon.
Yeah.
Alzheimer. Aray ko.
May naglilipat. <laughs>
Oh. Di man, talaga. Tantyahin lang natin, ta nagalas na day. Pagpigsa, nagpigsa man. Lagyan na po ng bagoong.
Magpatrok naman kayo. Magpatrok naman kayo bukas.
Dinagdagan ng bagoong.
Lagyan na po.
Ano yan, nagbablog?
Hmm.
Nangangamoy na po. Amoy.
Amoy na ba?
Kain tayo mga lodi.
Sinab sinabawan ng kwatro kantos.
Sa,
Naggimasan.
Yan. Okay. Hmm. Gusto mo.
Lala!
<laughs> Grabe ka.
Raul.
Dapat, dapat, dapat ano yung Fundador,
Cooking wine.
Si sikreto na.
Alfonso, basta red.
Yan, yun ang sikreto ng pampalasa.
Hmm, hindi, oo nga.
Hmm.
Totoo. Diyan toda. Dapat.